Paalala po sa mga magulang, siguraduhin ilagay sa mga lugar na hindi naabot ng mga bata o di kaya ilagyan po ng label ang mga sangkap sa pagluluto na delikado pag direktang mainom o makain. Sa Sorsogon kasi, may isang batang nasunog ang lalamunan matapos mainom ang isang sangkap sa paggawa ng kakanin. Kung anong sangkap yan, atin pong alamin.
Dalawang klase ng lye water ang madalas na ginagamit. May ginagamit sa paggawa ng industrial cleaners gaya ng mga sabon. Meron ding food grade na madalas sangkap naman sa pagluluto ng ilang kakanin para lumagkit. Pero may tamang dami lang ng food grade ang pwedeng kainin dahil posibleng makasama sa kalusugan.
Usually, ang pangluto na available sa market is twenty-five percent concentrated. Pero pakunti-kunti pa rin nitong hinahalo sa nilulutong pagkain.
Ang estudyanteng si Jenny, aksidenteng nakainom ng food grade lye nang kumuha raw siya ng tubig sa kanilang ref noong twenty nineteen.
Yung tita niya, nagawa siya ng kutsinta. Tapos nilagay niya yung lye water sa bottle. Tapos yun pala yung nainom niya. Nasunog nga yung ano niya, yung esophagus. Tapos
Itong twenty-five percent concentrated, kung ito'y iinumin din, ito'y magkakaroon ng irritation sa iyong lalamunan, pamamaga, at pagkasugat-sugat.
Mabuti na lang daw at nakaligtas ang anak. Yun nga lang kinailangan siyang lagyan ng tube para makakain. Sa loob ng apat na taon, gatas na may am o sabaw ng sinaing na kanin ang pagkain ni Jenny.
Malungkot kasi yung mga kaklase ko nakikita ko silang kumakain tapos ako wala.
Dahil hindi kaya ng pasilidad ng ospital sa Sorsogon ang kaso ni Jenny, inilapit ni Doctor Mario Yuric Alerta, surgeon sa Sorsogon Provincial Hospital ang bata sa G M A Kapuso Foundation.
This is a major operation. Uh, maraming uh, babantayan dun sa bata during the operation and post-operatively. Ang operation is uh, to cut the esophagus and to pull the stomach up para may madugtong uli yung, yung esophagus to the intestine.
sana matulungan po kami sa, sa paggagamot ng anak ko po. Kasi gustong-gusto niya ng makakain.
Sa mga nais tumulong kay Jenny, maaari po kayong magdeposito sa aming mga bank accounts o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, Shopee at Lazada.